Good morning. Ito po si uh, Nora Alegre. Uh, tinatawag na Le Alegre. Ito po yung isa po akong O F W dito sa Jordan. Uh, nagtatrabaho sa salon. O, umpisahan na natin. Uh, ito po yung aming uh, lemon.
Oo.
At saka may pang pang uh, ano kami, pang uh, men. At ay doon doon, yun doon. At saka pangalan nito, yung meron kaming uh, ano dito, uh, pang uh, ladies manicurist. Uh, pwede silang magpagawa uh, ng kanilang nails pag nag naninigarilyo sila. Okay, tara, umpisahan na natin. Punta tayo sa loob for uh, women's. Uh, ito, pang blow dry nito. Ito po yung salon na pang babae. Uh, ito po yung pang ano namin, yung mga kulay ng mga ano ng mga ladies. Uh, ito po ay mga ginagamit namin, mga L'Oreal, mga ano dyan, mga imported yan. Pasok tayo dito sa pasok tayo dito sa pang
And then, ah,
reception namin. Ito po yung ano namin, yung
Kasi hindi ko natatawa tuloy ako sa'yo.
halika dito. Ito po yung pangalan ng salon namin. Soho Nail Art. Ayun o, si Annie. Ito po yung aming floor manager na tinatawag.
Hi! Floor manager.
Hi ka naman ba? Hi, hi, hi.
Iwan mo ako. Hi!
Ito yung mga kulay namin. Oh, tumatawa yung aking mga ano eh. Ito po yung mga kulay namin, mga A C, mga twist, mga hoodie. At saka ito yung kapehan namin. Yon. Pwede lang kami magkape. Saka ito yung C R namin.
Ano?
C R ng mga ladies. Tapos dito, ito yung mga ano namin sa mga customer. O, upo muna tayo. Try natin. Ganito. Yan. Dito sila umuupo. Then, punta naman tayo doon sa taas.
Vlogger ng Soho.
Ito yung ano namin, T Vs.
Ito pala kasama na.
Akyat tayo sa second, second floor. Second floor.
Natawa si Amira ba?
Yung, tignan mo, ang ganda ng mga display namin dito sa aming salon. Pasok tayo dito sa ano ng eyelashes namin. Ito yung ano ng extension. Ito yung kwarto niya. At saka, dito naman tayo sa massage room. Ito yung massage room namin. Yan. Diba? Ang ganda? Yan. Pag may nagmamassage sa mga customer namin ay dito. Dito ang sugar or wax. Ito, ito. O, diba? Ang ganda ng pang-wax namin. Ano? Teka, dito tayo ulit sa taas. Mayroon pang, ito ay pa second floor namin sa manicure. Meron kami sa baba, meron kami sa taas. Yung mga taong mga gustong mag uh, muni-muni.
Tahimik.
Ayaw nila ng mga maiingay. O may kapihan din kami dito. Andito rin ang aking friend na si Lily.
Hi!
Mag-hi ka naman ba?
Ate, hindi ka teacher.
Hi, hi, hi! O, halika. At saka isa pa, dito yung aming kusina na upside down.
Good morning! Nagpa-vlog.
Ito yung aming
<laughs> Hi, good morning. Good morning. Good morning.
mag-good morning ka sa vlog namin.
Good morning ka daw, mahal mo. Good morning ka daw.
Oh, yan. I-like mo kami, ha?
Good morning ka. Good. <laughs> Nagpa-vlog na si teacher. Pa-practice.
What's up, man? Oh, yan. Yan ay sa Pilipinas yan.
<laughs> Oh.
Okay na.
Okay.
Oo nga eh.
Nagpa-practice na siya at magpupurgod na.
Oh, halika na. Dala tayo dito sa C R.
Oh, sige. Oh. Uuwi na daw siya.
Aabangan nyo lang po sa next uh, upload ko sa aking uh, vlog. Next time ulit. At ay ipa... Ito ay first time ko laang. At ay sana mag-subscribe kayo sa aking channel na... Ay, isa na pala, ito pala yung aming ano, yung ibang ano namin, gelish dito sa taas. And then, yan, yan, yan. Ito yung pang ano din namin, yung paraffin namin. Ilalagay lang namin yung aming kamay at paa para kuminis. Para mawala yung dry skin niya. Okay. Sa susunod ay aabangan niyo lang ang aking vlog sa susunod ulit. At ay bye-bye! See you!